Ang likod.
Anong mga ibon ba ang dapat ikuha ng C W R o yung Certificate of Wildlife Registration? So yun po yung ating pag-uusapan sa video ito. Mapagpalang araw mga kahabi. So kung bagong viewers ka sa channel na ito or napadaan po kayo or gusto nyo yung ganitong talakayan regarding po sa buhay mag-iibon, ay humingi po ako ng favor. Please subscribe my YouTube channel, Olen Aviary at iba pa. So, so mga kahabi, bago tayo magpatuloy sa ating topic ay uh, dumalaw ang ating uh, uh, kawani ng uh, D N R, yung mga inspection team. So di, di, uh, dumalaw sila sa ating aviary at in-inspect yung ating uh, uh, eh, munting aviary, ang Olen uh, Aviary at iba pa. So nagpapasalamat po ako sa mga uh, kawani ng uh, D N R Guinobatan, Sen, Senro Guinobatan, so sa kanilang pagdalaw.
Depende sa ano niya, sa edad. Na pag baby-baby,
So pag pupunta po ang mga taga D N R sa aviary natin ay pahintulutan sila natin sila na maka, magkaroon ng access para ma-monitor nila at ma-check yung ating uh, mga aktibidades sa ating mga aviary.
may
Dahil ito po ay kanilang tungkulin at uh, kailangan, kailangan gampanan na. Gampanan nila ang kanilang tungkulin at gampanan din po natin yung ating tungkulin. So kailangan mayroon tayong transparency, transparency sa ating nag sa ating nag-aalaga at doon sa ating mga uh, sa mga kawani ng uh, D N R. So maraming maraming po salamat sa inyong suporta sa mga taga D N R Senro Guinobatan. Maraming maraming po salamat sa inyo mga ma'am. So, uh, it, uh, anong mga ibon ba ang dapat ikuha ng C W R? Dahil uh, maraming uh, sa ating mga kahabi na nalilito pa sa ganitong uh, uh, ka, uh, sistema ng pagkuha ng C W R. At ganun din po, sagutin natin yung tanong ng ating kahabi na si Alejandro Arenas. Nalilito po ako kung anong klaseng bird ang need ng C W R. Alps one, Alps two, Parakeet, Budgies, and Cockatiel. Lahat ba sila o hindi? Salamat po. So ito po yung katanungan ng ating kahabi at shoutout po sa inyo, ah, kahabi Alejandro Arena, Arenas. So bibigyan natin siya ng konting kalinawan regarding po sa C W R or Certificate of Wildlife Registration. So, ah, ang pagkuha ng C W R kahabi ay para po sa atin. Tayo po ang kukuha ng C W R or Certificate of Wildlife Registration sa D N R upang mapahintulutan po tayo sa pag-aalaga at pagpaparami.
So, meron ding mga ibang species na mapapahintulutan sa pagbebenta with a C W R permittee. So, meron na rin po ako natalakay nito uh, sa previous video ko regarding po sa authority ng C W R holder permittee. So, yung pag-avail po natin kahabi ng Alps one, Alps two, Parakeet, Budgies at uh, Cockatiel, ito sa nabanggit nyo, ay hindi po kailangan ikuha sila ng C W R. Bagkus, kailangan pag nag-avail tayo sa kanila, merong kalakip na deed of sale, official receipt, or a deed of donation. Ito po yung deed of acquisition. At meron pong kasama na local transport permit, medical certificate, at inspection certificate. So yun po dapat ang kalakip ng ibon na i-avail natin. Ngayon, yung, yung requirements naman nito na kasama ng ibon, yun naman po ang ipo-forward natin sa D N R upang makakuha naman po tayo. Hindi po ito sa ibon, para po sa atin yung Certificate of Wildlife Registration o yung tinatawag na C W R upang mapahintulutan tayo sa ating pag-aalaga, pagpaparami at pagbebenta ng mga species. So yun po ang uh, uh, procedure para makakuha po tayo ng Certificate of Wildlife Registration o yung tinatawag na C W R. Hindi po yung ibon ang ikukuha natin ng C W R, bagkus para po sa atin. Dahil sa C W R, pangalan po natin ang nakalagay doon. Tapos i-attach yung species na ating i-register. Ngunit hindi natin mare-register ang mga species sa D N R kung wala po itong mga kalakip na mga documents na nasambit po natin, tulad ng Deed of Acquisition, L T P, uh, Health Certificate, or may, uh, Medical Certificate ng ating uh, ibon, or a veterinary certificate at saka inspection certificate mula po sa D N R. So yun po ang mga kakailanganin natin para uh, maparehistro naman natin ito sa D N R. At meron po po itong kasama na photocopy ng uh, C W R holder or uh, uh, kung sa C W R holder po natin ito na avail at uh, uh, I D po ng both parties, yung buyer at si seller. So i-attach po natin itong mga requirements na to para makakuha po tayo ng C W R. So hope uh, Kahabi Alejandro uh, Arenas, eh, uh, medyo nalilinawan na kayo sa akin na uh, kahit maliit na kapamaraanan ng pagpapaliwanag na kung bak dapat bang ikuha ng C W R ang mga ibon. So hindi po, tayo po para sa atin yung C W R. Yung sa ibon po ay yung mga requirements na kakailanganin po natin. So hope marami, maraming maraming salamat po. So ganun din po yung tanong ng ating kahabi na si Yods.
Tanong lang sir, if nakabili ako ng ibon na kumpleto paper, papel, kailangan ba iparegister agad or pwede kung nagkaanak na sila para sabay na sa quarterly uh, breeding? So meron siyang dalawang katanungan si Kahabi Yud. Shoutout po sa inyo. Sa unang yung tanong, kung naka-avail na kayo at uh, uh, meron naman itong papel, meron naman kompleto namang dokumento, ay kung maaari, iparegister, iparegister na natin or magparehistro na tayo sa D N R or kumuha na tayo, mag-apply na tayo ng Certificate of Wildlife Registration. Bakit? Dahil hindi naman ganun kabilis ang pag-process ng uh, uh, or pagkuha ng C W R. Meron po itong proseso. Meron po itong uh, uh, step by step bago tayo maaprubahan. So mas mainam, mas maaga makapag-apply na tayo. Kasi meron pa itong uh, site visit ng uh, D N R sa ating aviary. Titingnan yung ating uh, aviary, ang ating area, yung ating uh, ibon, yung ating cages, kung meron ba tayong kapasidad na uh, maalagaan yung nasabing ibon. So mas mainam, uh, mas maaga, mas maganda. Dahil merong mga region na, na ating nakakausap na mga nag-apply ay taon na ang binibilang, hindi pa sila nare-releasean ng C W R. So, uh, kahabi Yudes, uh, kung mas maaga, mas mainam. Para uh, kung meron man mga inspection team na dumalaw sa atin sa aviary, ay meron tayong ipapakitang uh, documents na tayo po ay nakapag-comply na sa D N R at hinihintay na natin yung pag-release ng C W R. Doon po sa pangalawa niyang tanong, uh, or pwede kung nagkaanak na sila para sabay na sa, sa quarterly breeding. So kahabi, hindi po tayo makakapag-apply ng quarterly breeding report hanggat hindi po tayo uh, C W R holder. So hindi natin po pwedeng isabay iyon. Kailangan po ay uh, maging, magiging C W R holder po muna tayo bago tayo mag-a-apply ng quarterly breeding report. Dahil ito naman po yung obligation natin bilang isang C W R holder. So hindi po pwedeng mag-a-apply tayo ng uh, C W R tapos magsasubmit tayo ng uh, quarterly breeding report, ay hindi po ma maaari yon. Dahil hindi pa tayo na-aprobahan ng uh, C W R at hindi pa nare-release sa atin yung C W R, so hindi pa po tayo po pwedeng magpasa ng quarterly breeding report. So mas mainam po kahabi, unahin po muna natin yung pag-apply, pagsasubmit, pagpapasa ng mga requirements sa D N R upang makakomply tayo sa mga requirements at maka-apply po tayo ng Certificate of Wildlife Registration sa pinakamalapit na D N R sa inyong location. So hope kahabi Yods, meron tayong uh, nalinawan sa uh, inyong katanungan regarding po sa pag-apply ng C W R. Ganun din po, last but not the least, ang katanungan ng ating kahabi na si Celine T V. Sir, ang kakatel po, kailangan pa ba iparehistro? So, uh, yes po. Dahil ang kakatel po ay isa sa mga imported species at exotic bird. Pag sinabing exotic bird at imported species ay hindi po nagmula sa atin. Hindi po origin sa atin. Kahit captivity breeding na po, kahit na marami na pong nagpaparami dito sa Pilipinas, ngunit ang usapin po dito yung pinanggalingan, ori, ang origin ng ibon. So ang kakatel po ay isang exotic bird at isang uh, imported bird. So meaning to say, pag sinabing exotic at uh, imported ay kinakailangan iparehistro sa D N R. So yun po, ang kakatel po ay kailangan iparehistro sa D N R. So yun po, uh, Kahabi Celine T V. So hope mga kahabi, meron tayong mga natutunan sa ating talakayan kung anong mga ibon ba ang dapat ikuha ng C W R. So paglilinaw lang po natin, hindi natin kailangan kumuha ng C W R para sa mga ibon. Ah, kukuha po tayo ng C W R para po sa atin, para mapahintulutan tayo sa pag-aalaga, pagpaparami at pagbebenta. Ngunit sa pagbebenta mga kahabi, meron po itong limitasyon pag tayo po ay C W R holder. Hindi po pwedeng lahat ng species nating maalagaan ay uh, pwede nating ibenta. So meron po itong uh, limitasyon, meron lang po itong mga authority. So balikan nyo po yung mga pre- previous videos ko regarding po sa C W R holder. So maganda ang buhay kahabi pag meron tayong mga nalalaman regarding po sa buhay mag-iibon. So nais ko rin pong i-shoutout ang ating mga kahabi na patuloy sumusuporta sa mga silent viewers natin dyan, si, at sa mga uh, subscriber natin si Victor Aguila. Uh, shoutout po sa inyo, si Kahabi Aurora Zamboanga, si Kahabi John Kevin Simangan, shoutout po sa inyo, si Kahabi Raul Bandiola at si Kahabi Alberto Ramos. Ang sabi niya, Idol Kahabi Olen, marami kaming natutunan, God bless. So shoutout po Kahabi Alberto Ramos sa inyong uh, pag-appreciate ng ating uh, video at sa mga kahabi natin na patuloy sumusuporta. Maraming maraming pong salamat.
At ganun din po si Kahabi Irano Elevado. Sir, good day po. Ano po pala ang size ng ring ng Indian ringneck yung uh, pagkakabitan po ng leash? six millimeter po ba or seven millimeter? Salamat po. So kahabi, uh, Irano Elevado, so hindi pa po ako naka-encounter ng uh, uh, ring na kakabitan ng leash. So ito po yung ginagamit sa pang pre, pre-flight. So sa mga kahabi dyan na uh, nagkakabit po ng uh, leash, yung ring na may leash. Alam ko ito yung ring na may hook eh, para pagkakabitan ng tali, yung leash na tinatawag. So sa mga nakakaalam po kung anong size ang dapat ba na gamitin para sa Indian ringneck, ay nagtatanong po si Kahabi Irano Elevado, Elevado kung size M M po ba or seven millimeter para sa Indian ringneck. So maraming maraming po salamat sa tutugon at sa mga kahabi natin na nakakaintindi sa mga ganitong ring na may para sa leash. So shoutout po sa inyo. So ganun din po si Kahabi Juan Arwin Gilas. Mayap ah, at panapon po. Salamat po King Channel nyo po. So Kahabi Ar, uh, Juan Arwin Gilas, maraming maraming po salamat sa inyong mensahe. Hindi ko man ito maintindihan. Ay at ito po ay anong lingwahe? Ito po ba ay Kapampangan? Ano eh? <laughs> So shoutout po sa iyo Kahabi Arwin, uh, Juan Arwin Gilas. So ganun din po, shoutout po si Kahabi Joey Asuncion. Sir, bakit po yung puti ko walang ring pero kak oo siya po sir? So kahabi sa albino po, so bibihira po yung lumilitaw yung ring. So ah, kung ito na po po ay sure, sure ka kayo, ay uh, mas mainam. Mas mainam po yung uh, pagpapa-gender natin o yung pagpapa-D N A. So sa kung yang pa to, kung yang pa itong uh, albino nyo o yung puti nyo na uh, Indian ringneck ay uh, talagang hindi pa po makikita. Pero pag matured na, minsan meron tayong makikita dito sa ilalim ng kanyang uh, tuka, yung kulay itim. Pero hindi siya buo na ring. Ha? Hindi siya magri-ring na buo. Meron siya dito uh, mark na kulay itim. So uh, madidetermine natin siya na kak. Pero kung sure naman po kayo, wag po kayo mag-alala kung wala po siyang ring kasi albino po siya. So bibihira po yung uh, albino nagkakaroon ng ring. So yun po. So shoutout po sa iyo Kahabi Joey Asuncion. Ganun din po si Kahabi Ray Madre Lihos. Ah, nagbebenta rin ba kayo ng ibon? So ka sa ngayon po ay hindi muna tayo nag wala po muna tayong pang-out ng mga ibon mga kahabi. So sa mga kahabi dyan na merong pang-out ay pwede nating i-message si Ray Madre Lihos. Siya po ay nag-inquire kung meron tayo mga pang-out na mga ibon. At last but not the least, si Angelo uh, Tabano Junior uh, Tabamo Junior, pabili girl need ko kakatel. So ganun din po si Angelo Tabamo Junior ay naghahanap po ng kakatel na uh, female or hen. So i-message nyo na lang po direct si Kahabi Ray Madre Lihos at si Kahabi Angelo Tabamo Junior Sila po ay naghahanap po ng kakatel at ng ibon. So yun po, maraming maraming po salamat sa ating talakayan. Maganda ang buhay pag may alagang ibon sa ating bahay. Mabuhay and God bless. Thank you for watching.